Hello everyone! It's me, Proudly Mommy Vlog. So for today's video, All Saints Day or Halloween sa sinasabi nila, ano nga ba ang ginagawa kapag November 1? So dumalaw kami ngayon sa puntod ng aming mga mahal sa buhay. So kahit na umuulan, rain or shine, tuloy pa rin. Dahil minsan lang naman nating dalawin ang ating mga nakahimlay na mahal sa buhay. So bigyan natin ng pagkakataon na makasama sila, ipagdasal ang kanilang mga kaluluwa na kung saan man sila naroroon, ay okay lang sila. So sama-sama kami ng aming family and kung makikita ninyo, umuulan ng malakas yan. Pero baliwala sa amin ang ulan dahil kailangan namin dumalaw sa aming mahal sa buhay dahil namimiss na din namin sila. Gayon pa man, nauna man sila sa mundo na mawala, ay nandito pa rin kami sa mundong ibabaw para alalahanin at gunitain ang kanilang pagpanaw. So ito na nga, dumating na yung mga kapatid ko, hipag ko, pamangkin ko, anak ko, and syempre may mga dala kaming pagkain. Ayan, medyo mainit-init kahit na umuulan ng panahon, pero sige lang, walang iwanan. So ganun talaga ang buhay, di ba? Kailangan magbuklod ang isang family para lahat ay happy.
Ah, lilipat ka dito?
May dala nga kami ang hipag ko ng pulburon and sobrang yummy-yummy niya talaga.
Sana ay hindi ba kala ko alis na. Mamaya na lang.
Ang sarap ng pulburon na ito, kaya naman hindi nakakainip ang mag-stay sa sementeryo dahil maraming pagkain.
Mamaya na lang. Lagyan mo nga konting pansit.
Aba, yan lang. So ang aking ate naman, nag-aaral na siyang mag-alaga ng baby kasi soon ikakasal na ang kanyang bunsong anak and one day ay mag-aalaga na rin siya ng kanyang apo. So ayan na nga, super happy-happy ang family namin. Ganyan talaga. Habang tayo ay nabubuhay, dapat happy-happy lang, enjoy-enjoy lang. Kalimutan ang mga problema. Just have fun dahil maiksi lang ang buhay sa mundo. Super cute naman talaga ni Baby Kalara. So ayan, maraming nakaparking dyan, maraming mga bulaklak. Yung mga kanilang mga mahal sa buhay na yumao na ay talaga namang ginunita ng bawat isa. Ganyan naman ang kulturang Pilipino, hindi nawawala sa atin ang pagiging polite. And syempre, sa daungan ng aking mga magulang ay dumalaw ang aking mga pinsan. So yun lamang, ay dumiretso kami sa Kenny Rogers para kumain ng dinner. And syempre, libre ito ng hipag ko, kaya diretso na kami na kumain sa Kenny Rogers for our dinner.